Disclaimer: ang kwentong ito ay hango sa mga alamat, paniniwala, at salaysay mula sa malalayong baryo sa Pilipinas. Ang mga pangalan, lugar, at detalye ay binago upang maprotektahan ang pagkakakilanlan ng mga taong sangkot. Ang layunin lamang ng kwentong ito ay magbigay aral, maghatid ng kilabot, at ipakita ang kahalagahan ng mabuting asal at pag-ingat sa tukso at panganib. Huwag subukang gayahin o tularan ang mga aksyon ng mga tauhan. Sa isang liblib na baryo sa Antique, nakatira si Tomas, isang binatang magsasaka na kilala sa kanyang kasipagan at kabaitan. Madalas siyang pumunta sa gubat upang manghuli ng kahoy at halamang gamot para sa kanilang pamilya. Isang gabi, habang naglalakad sa makipot na daan sa gitna ng mga matataas na puno, naramdaman niya ang kakaibang lamig sa hangin. Ang buwan ay halos natakpan ng makakapal na ulap, at ang paligid ay tila tahimik na tahimik, walang huni ng kuliglig o huni ng ibon. Biglang may narinig siyang malamyos at tila nakakaakit na tinig na bumabalot sa katahimikan. Sa kanyang pag-usisa, natagpuan niya ang dalawang babae na nakatayo sa gitna ng daan. Pareho silang maganda, may mapuputla at makinis na balat, at ang kanilang mga mata ay kumikislap sa liwanag ng buwan. Ang isa ay may mahaba at itim na buhok, habang ang isa naman ay may kulay ginto at alon-alon na buhok. Ngunit may kakaiba sa kanilang mga kilos at tingin, tila ba may itinatagong lihim. Lumapit si Tomas at tinanong kung sila'y nawawala. Ngumiti ang mga babae at imbes na sumagot, inanyayahan siya na sumama sa kanila sa mas malalim na bahagi ng gubat. Sa kanyang puso, naramdaman ni Tomas ang halo ng takot at kuryosidad. Hindi niya alam, sa mga sandaling iyon, unti-unti siyang napapasok sa mundo ng mga aswang, nilalang na kilala sa kakayahang magbago ng anyo at kumain ng laman ng tao. Habang sumusunod si Tomas sa kanila, napansin niya ang kakaibang amoy, isang halo ng bulaklak at dugo. Ang mga sanga at dahon sa ilalim ng kanilang mga paa ay parang umiwas sa bawat hakbang nila, at ang hangin ay tila may tinig na nagbabala. Subalit, naengganyo siya sa kanilang ganda at sa misteryosong aura ng gabi. Hindi niya alam na bawat ngiti at galaw ng kambal ay may kahulugan, isang lihim na plano na magbabalik sa kanila ng kapangyarihan at kontrol sa mundo ng mga tao. Sa bawat sandali, naramdaman ni Tomas ang matinding takot at kakaibang kilabot. Ang kanyang isip ay naguguluhan, totoong tao ba ang dalawang babae, o ito ay mga nilalang na may kakaibang kapangyarihan? Ngunit bago pa man siya makapagdesisyon na bumalik, may isang tinig sa dilim na bumulong sa kanya, kung tatahakin mo ang landas na ito, wala nang balikan pa. Ang gabi ay magdadala sa iyo sa kabilang mundo, kung saan ang batas ng tao ay wala. At sa sandaling iyon, wala nang paraan pabalik.
Ang bawat hakbang ni Tomas ay naglalapit sa kanya sa sumpa ng mga aswang, sa kagandahan ng kambal, at sa isang lihim na magbabago sa kanyang buhay magpakailanman. Pagkalipas ng ilang araw mula sa kanyang nakatatakot na pagkakatagpo sa gubat, hindi maalis ni Tomas sa isip ang dalawang babae. Ang kanilang mga mata ay tila sumusubaybay sa bawat kilos niya, at bawat gabing tahimik ay parang may bulong sa hangin na nag-aanyaya sa kanya pabalik sa gubat. Bagaman natatakot, ramdam ni Tomas ang kakaibang paghahangad, isang pangarap na magkaroon ng masaganang buhay para sa kanyang pamilya. Isang gabi, muling nagpakita sa kanya sina Luna at Mara, ang kambal na babae. Ang kanilang mga ngiti ay mas malaki at mas mapang-akit kaysa dati. Hinawakan nila ang kamay ni Tomas at dahan-dahang inilapit siya sa gitna ng liwanag ng buwan. Doon nila ibinahagi ang isang lihim, kaya nilang bigyan si Tomas ng yaman, kagandahan, at kapangyarihan, mga bagay na matagal niyang pinapangarap. Ngunit may kapalit, kailangan niyang sumailalim sa isang ritual na magpapalitan ng katauhan niya sa isa sa kanilang anyo, kahit pansamantala lamang. Naguluhan si Tomas. Ang isip niya ay nagtatalo sa pagitan ng moralidad at tukso. Sa isang banda, alam niyang delikado ang pakikisalamuha sa mga nilalang na hindi tao, ngunit sa kabilang banda, naisip niya ang kapakanan ng kanyang pamilya, ang gutom, kahirapan, at pangarap na buhay na hindi niya maabot sa simpleng trabaho sa bukid. Sa huling sandali ng pag-aalinlangan, pinili ni Tomas ang tukso, iniwan ang kanyang takot at sumang-ayon sa kanilang alok. Ipinakita sa kanya ng kambal ang lihim ng kanilang lahi. Hindi lamang sila ordinaryong nilalang, sila ay may kakayahang magpalit ng anyo, magpalabas ng sarili sa dilim, at kumain ng laman ng tao upang palakasin ang kanilang kapangyarihan. Ipinaliwanag nila na ang ritual ay delikado, sapagkat kapag ang palitan ay naganap, isa sa kanila ang mawawala magpakailanman, isa sa kanilang katawan ang mananatili sa mundo ng tao, at isa ay malulunod sa dilim ng gubat bilang ganap na aswang. Habang sinusubukan ni Tomas na unawain ang ritual, naramdaman niya ang kakaibang panginginig sa kanyang katawan, ang galaw ng kapangyarihan ng kambal na kumikilos sa kanyang paligid. Ang hangin ay parang nag-ikot sa kanya, at ang mga mata ni Luna ay naglalagablab sa sinag ng buwan. Nalaman ni Tomas na hindi lamang yaman at kagandahan ang kapalit, ang kanyang sariling kaluluwa at katauhan ay nakataya. Ngunit dahil sa desperasyon at kagustuhan na baguhin ang buhay ng kanyang pamilya, tinanggap niya ang hamon. Sa gabing iyon, sa ilalim ng kabilugan ng buwan, nagpasya si Tomas na sundan ang landas na may panganib. Hindi niya alam na sa sandaling iyon, magsisimula ang isang serye ng pangyayaring magpapabago sa kanyang buhay magpakailanman, isang kwento ng tukso, sumpa, at pakikipaglaban sa kanyang sariling kaluluwa. Ang alok ng kambal ay hindi lamang tungkol sa material na bagay, ito ay pagsubok sa kanyang katauhan, moralidad, at tapang. Sa puntong iyon, si Tomas ay handa na sa ritual na magbabago sa kanyang mundo, ngunit hindi pa niya batid ang kabuuang sakripisyo na kakaharapin niya. Sa ilalim ng malamlam na liwanag ng kabilugan ng buwan, dinala ni Luna at Mara si Tomas sa gitna ng gubat.
Ang paligid ay puno ng mga matataas na puno at naglalakihang damo, ngunit sa isang maliit na clearing, may kakaibang aura ng misteryo at takot. Nakahanda na ang lahat, isang lumang altar na gawa sa bato at kahoy, may itim na langis at mga halamang gamot na naglalabas ng masangsang at matamis na amoy, at mga kandila na tila naglalarawan ng kakaibang anyo sa dilim. Ipinaliwanag ng kambal na babae ang proseso ng ritual. Kakailanganin nilang gumamit ng sinaunang dasal, dugo ng paniki, at ilang hibla mula sa katawan ng isang aswang upang mailipat ang katauhan ni Tomas sa katawan ni Luna, at si Luna naman ay pansamantalang mailalagay sa katawan ni Tomas. Bawat galaw ay dapat sundin ng maingat, dahil kahit kaunting pagkakamali ay maaaring magdulot ng trahedya, pagkawala ng kaluluwa, pagkaoras ng katawan, o kahit kamatayan. Nagsimula ang ritual sa pag-aalay ng langis at halamang gamot sa altar. Ang kambal ay nagbukas ng mga mata sa kakaibang liwanag, at ang hangin ay nag-iba ng ritmo, tila bumagal at nagkakaroon ng sariling buhay. Hinawakan ni Tomas ang kamay ni Luna, at naramdaman niya ang matinding init na dumadaloy sa kanyang katawan, sabay sa kakaibang panginginig. Unti-unti, ang kanyang paningin ay naglabo at ang paligid ay nagmistulang umiikot. Habang nagpapatuloy ang dasal, naramdaman ni Tomas ang pagbabago. Ang kanyang boses ay nagiging mas malambing, ang kanyang mga galaw ay nagiging mas maayos at magaan, at may kakaibang damdamin ng gutom at pangingibabaw sa kanyang isipan. Sa kabilang banda, naramdaman ni Luna ang takot at pagkalito sa kanyang bagong katawan. Ang kanyang mga paa na dati mabilis at maliksi sa gubat ay ngayon ay mabagal at nanginginig sa takot. Ang oras ay tila huminto habang ang ritual ay patuloy. Ang kambal ay nagpalitan ng lihim na sulyap, at sa bawat sulyap, lumalalim ang koneksyon nila sa kakaibang mundo na kanilang pinasok. Si Tomas, bagaman natutuwa sa bagong anyo, ay unti-unting nahihirapan sa kakaibang gutom na nararamdaman niya, isang gutom na hindi pangkaraniwan, isang pangingibabaw na parang kumakain sa kanyang katauhan. Pagkatapos ng ilang sandali ng panginginig, kababalaghan ang naganap, nagtagumpay ang ritual. Si Tomas ay nasa katawan ni Luna, at si Luna ay nasa katawan ni Tomas. Ngunit sa sandaling iyon, naramdaman nilang pareho na may nawawala sa kanila. May bahagi ng kanilang katauhan at kaluluwa na naiiwan sa dating katawan, isang paalaala na ang ganitong palitan ay may kasamang kapalit. Sa unang sandali ng bagong katauhan, hindi maiwasan ni Tomas ang takot. Ang kanyang isip ay naguguluhan, paano niya haharapin ang kanyang bagong kakayahan, ang gutom ng aswang, at ang posibilidad na mawala ang kanyang pagkatao magpakailanman. Ngunit wala nang panahon para mag-alinlangan. Ang ritual ay natapos, at nagsimula na ang totoong pakikipagsapalaran ni Tomas sa katawan ng isang aswang, isang laban sa gutom, tukso, at kanyang sariling kaluluwa. Pagkagising ni Tomas sa kanyang bagong katawan, agad niyang naramdaman ang kakaibang lakas at kakayahan. Ang kanyang pandinig ay naging mas matalim, naririnig niya ang bawat hampas ng hangin, bawat hakbang ng hayop sa gubat, at kahit ang pulso ng puso ng mga tao sa malapit.
Ang kanyang paningin ay kaya na ngayong makita ang sa dilim, at ang kanyang balat ay nagiging malamig kapag may panganib sa paligid. Ngunit sa kabila ng bagong kapangyarihan, naramdaman niya ang isang kakaibang gutom, isang gutom na hindi pangkaraniwan, na kumakain hindi lamang sa tiyan kundi pati sa isip at kaluluwa. Unang gabing naglakad sa baryo, naisip ni Tomas na subukan ang mga bagong kakayahan. Sa kanyang katawan bilang Luna, napansin niyang marami sa mga tao ay natatakot sa kanya. Ang mga hayop ay nagtatakbuhan sa kanyang presensya, at ang mga bata ay umiwas sa kanyang mata. Sa una, nagulat siya, ngunit sa bawat sandali ay unti-unti niyang naramdaman ang tinatagong kalikasan ng aswang, isang panlabas na kagandahan ngunit sa loob, isang nilalang na gutom sa dugo at laman ng tao. Naging saksi si Tomas sa mga ritual ng kambal. Nakita niya kung paano nakikipag-ugnayan ang mga aswang sa isa't isa, paano nila ginagamit ang gabi at dilim upang kumain at palakasin ang kanilang lahi. Ang bawat galaw, bawat salita, at bawat ritual ay may layuning palakasin ang kanilang kapangyarihan at protektahan ang kanilang lahi mula sa tao. Sa kabila ng takot, may kakaibang kabighanian sa mundo ng mga aswang, isang lipunan na may sariling batas, kultura, at hierarkiya. Subalit, bawat pagkakataon ay may kasamang tukso. Si Tomas, bagaman tao sa puso, ay nahihirapan labanan ang kakaibang gutom na bumabalot sa kanyang katawan. Ang pagkain na dati sapat na sa kanya ay hindi na nagbigay ng kasiyahan. Ang kanyang mga iniisip ay unti-unting nababalot ng kagustuhang kumain ng dugo ng tao, isang bagay na hindi niya inaasahan. Sa mga oras na ito, nakikipag-away siya sa kanyang sariling kaluluwa, tinatanong kung sino siya sa gitna ng dalawang katauhan, ang tao ba o ang aswang. Nakita rin niya ang kahinaan ng katawan ng aswang. Kahit gaano pa kalakas ang katawan, may hangganan ang kakayahan, at may panganib na malantad sa liwanag ng araw. Ang kanyang katawan bilang Luna ay mas magaan at mas mabilis sa gabi, ngunit sa araw ay mahina at madaling mapahamak. Natutunan ni Tomas ang mahigpit na pagsasanay upang mapanatili ang balanse ng kanyang katawan at kaluluwa. Habang lumilipas ang panahon, unti-unti ring bumabalik sa kanyang isipan ang pangarap at layunin ang maibalik ang kanyang buhay at maprotektahan ang pamilya. Ang buhay bilang aswang ay puno ng tukso, panganib, at misteryo, ngunit sa puso ni Tomas, nanatiling buo ang kanyang hangarin, labanan ang sarili at hanapin ang paraan upang makabalik sa tunay niyang katauhan. Habang patuloy na nasasanay si Tomas sa kanyang bagong anyo, napansin niyang may kakaibang kilos si Mara, ang kambal na babae. Hindi tulad ng kapatid niyang si Luna, si Mara ay tila may ibang intensyon at damdamin. Hindi siya ganap na sumusunod sa batas ng lahi ng aswang, at sa mga sandaling nag-isa siya, may lihim siyang sinusubukang ipakita kay Tomas.
Isang gabi, habang naglalakad sa gilid ng gubat, nilapitan ni Mara si Tomas. Ang kanyang mga mata ay nagliliwanag sa liwanag ng buwan, ngunit hindi sa paraan ng karaniwang aswang, may kirot at lungkot sa mga mata niya. Tahimik niyang sinabi kay Tomas na matagal na niyang plano na sirain ang sumpa ng kanilang lahi, ngunit hindi niya magagawa mag-isa. Ibinunyag niya ang isang lihim, ang ritual na ginawa nila ay maaaring maging daan upang mapalaya si Luna at iba pang aswang mula sa kanilang sumpa, ngunit kailangan ng isang tao mula sa mundo ng tao na tumulong, at si Tomas ang napili. Nagulat si Tomas. Hindi niya alam na may posibilidad pang may magandang mangyari sa gitna ng lahat ng kadiliman. Si Mara ay nagpapakita ng tiwala at pangako na may hangarin siyang labanan ang kanilang likas na kalikasan bilang aswang. Ipinahayag niya na ang kanyang kapatid na si Luna ay hindi handa para sa ganitong hakbang, kaya siya ang kailangang kumilos. Subalit may babala, ang bawat pagkilos ay may kapalit. Maaari siyang mapahamak at maaaring mawalan siya ng lahat ng natutunan at makamtan sa buhay ng tao. Sa mga sumunod na araw, si Tomas at Mara ay nagplano kung paano maisasagawa ang ritual upang itama ang naging kapalit ng katawan. Naglakbay sila sa pinakamalalim na bahagi ng gubat kung saan matatagpuan ang sinaunang altar ng kanilang lahi. Dito, ibinahagi ni Mara ang kanyang kaalaman sa mga lihim na dasal, panghalina, at mga ritual na hindi alam ni Luna. Ipinakita rin niya ang mahigpit na batas ng aswang at ang panganib ng pagtangkilik sa kalabaning puwersa. Habang nag-uusap, unti-unting lumalapit ang tiwala ni Tomas kay Mara. Sa gitna ng panganib, naramdaman niya ang pag-asa na maaaring makabalik sa kanyang tunay na anyo at mailigtas ang kanyang sarili mula sa sumpa. Ngunit sa kabilang banda, may kaba siya, ang bawat hakbang na gagawin nila ay maaaring magdulot ng kabiguan, at baka hindi na siya makabalik pa sa mundo ng tao. Pinangakuan siya ni Mara na tutulungan siyang harapin ang kapatid, at sa tulong niya, maaaring maibalik sa tama ang lahat ng nagulo ng ritual. Sa bawat sandali, unti-unti ring nabuo sa isip ni Tomas ang plano, hindi lamang makaligtas sa kanyang katawan bilang aswang, kundi maibalik sa katauhan ang lahat ng kanyang nawala, at tulungan si Luna na makalaya rin mula sa sumpa ng lahi nila. Ngunit bago pa man maisagawa ang lahat, alam nila na ang laban ay hindi madali. Ang buong lahi ng aswang ay handang ipagtanggol ang kanilang kapangyarihan, at ang panganib ay nakaantabay sa bawat hakbang. Sa puso ni Tomas, naramdaman niya ang isang kakaibang determinasyon, handa na siyang labanan hindi lamang ang mga aswang, kundi pati ang sariling gutom at takot, para sa pagkakataon na maibalik ang kanyang katauhan. Dumating ang gabing nakatakda ang huling labanan.
Si Thomas, kasama si Mara, ay naglakbay patungo sa pinakamalalim na bahagi ng gubat, kung saan matatagpuan ang sinaunang altar na ginagamit ng lahi ng aswang para sa mga ritual at laban. Alam nila na hindi madali ang darating na gabi, ang buong angkan ng aswang ay nakaantabay, handang ipagtanggol ang kanilang kapangyarihan at panatilihin ang sumpa sa kanilang lahi. Pagdating nila sa clearing, sinalubong sila ng malamig na hangin at mga matang kumikislap mula sa dilim. Ang mga alon ng damo at sanga ay gumalaw na parang may sariling buhay, at naramdaman ni Thomas ang matinding tensyon sa paligid. Bigla, lumitaw ang kapatid ni Mara, si Luna, kasama ang iba pang aswang. Ang mga mata ni Luna ay puno ng galit at pagkasuklam, hindi niya tinatanggap ang plano ni Mara, at handa siyang ipagtanggol ang kanilang mundo sa pamamagitan ng anumang paraan. Nagsimula ang labanan. Ang gubat ay umalulong sa bawat sigaw, panginginig ng lupa, at dagundong ng pakpak at galaw ng mga aswang. Si Thomas, bagaman nasa katawan ni Luna, ay ginamit ang kanyang kaalaman at lakas upang lumaban. Nakita niya ang sarili sa salamin ng gabi, isang nilalang na parehong tao at aswang, na naglalaban para sa kanyang kaluluwa at buhay. Ang bawat suntok, pagtalon, at galaw ay puno ng peligro, at ang bawat hakbang ay maaaring magdala sa kanya sa kamatayan o sa pagkawala ng kanyang pagkatao. Sa kalagitnaan ng laban, nakita ni Tomas ang kahinaan ng mga aswang. Sila ay nagiging mahina kapag tinutukan ng liwanag, at ang kanilang koordinasyon ay nababawasan kapag nahahati ang atensyon. Sa tulong ni Mara, nagawang makagawa ng taktika upang hatiin ang grupo ng kalaban. Ngunit sa bawat tagumpay, may kapalit, ang kanyang katawan bilang aswang ay unti-unting nakikilala ang gutom na dati kinatatakutan niya, at kailangan niyang labanan ito upang hindi tuluyang magapi ng kanyang sariling kalikasan. Ang labanan ay nagpatuloy hanggang sa huling saglit ng gabi. Ang dugo ay nagdampi sa bawat sanga at bato, ang kaluluwa ay tila umiikot sa hangin, at bawat sandali ay puno ng kabiguan o tagumpay. Sa wakas, sa isang matinding sigaw at lakas ng puso, nagawa nilang mapalayas ang grupo ng aswang na pumapatay kay Mara at Tomas. Ngunit alam nilang hindi pa tapos ang laban, ang sumpa at tukso ay patuloy na nakabantay. Sa wakas, nakaupo si Tomas sa altar, pagod at sugatan, ngunit buhay. Si Mara ay nakaupo rin sa tabi niya, nagbabalik ng kanyang hininga. Ang hangin ay humupa, at ang mga mata nila ay nagtagpo sa katahimikan ng gubat. Ang labanan ay nagturo kay Tomas ng pinakamahalagang aral, ang lakas ay hindi lamang nasusukat sa katawan, kundi sa tibay ng puso at determinasyon ng kaluluwa. Sa gabing iyon, bagaman hindi pa tapos ang lahat, nakamit nila ang unang hakbang tungo sa kalayaan, isang sandali ng katahimikan at panibagong pag-asa sa gitna ng dilim at panganib ng mundo ng mga aswang.
Matapos ang matinding labanan, ramdam ni Tomas ang bigat ng kanyang katawan bilang aswang at ang pagod ng kanyang kaluluwa. Alam niyang kailangan niyang makabalik sa kanyang tunay na anyo bilang tao, ngunit ang daan pabalik ay puno ng panganib at sakripisyo. Si Mara, na kanyang naging kasama sa laban, ay lumapit sa kanya at tahimik na sinabi na may isang paraan upang maibalik si Tomas, ngunit may kapalit, ang kanyang sariling buhay. Nagulat si Tomas. Hindi niya inaasahan ang ganitong sakripisyo. Si Mara, na kalahating tao at kalahating aswang, ay naglaan ng kanyang sarili upang sirain ang sumpa na bumabalot sa kanilang lahi. Ipinaliwanag niya ang dasal at ritual na magbibigay daan sa pagbabalik ni Tomas sa kanyang tunay na katawan. Ngunit alam niyang sa oras na maisagawa ito, siya ay mawawala magpakailanman sa mundong ito, nagiging bahagi ng dilim at sumpa ng kanyang lahi. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nagsimula ang ritual. Ang hangin ay humupa, ang mga sanga ng puno ay parang nakikinig, at ang mga kandila sa altar ay naglalabas ng kakaibang liwanag. Hinawakan ni Mara ang kamay ni Tomas at sinimulan ang dasal. Ang kanyang boses ay mahinang sumasabay sa hangin, at ang kanyang katawan ay nagliliwanag sa kakaibang enerhiya. Ramdam ni Tomas ang kanyang sariling katawan na unti-unting bumabalik sa normal, habang ang mga lakas ng aswang ay unti-unting nawawala. Habang nagpapatuloy ang ritual, naramdaman ni Tomas ang malalim na lungkot sa puso. Ang kaibigang nagligtas sa kanya ay unti-unting nawawala sa kanyang harapan. Ang kanyang mata ay natutunaw sa luha, ngunit alam niyang kailangan niyang maging matatag. Sa huling sandali, bago tuluyang mawala si Mara, iniwan niya kay Tomas ang isang babala: ang dugo ng aswang ay hindi kailanman nawawala, kahit sa katauhan ng tao. Ingatan mo ang iyong puso at kaluluwa. At sa isang malakas na liwanag, nagising si Tomas sa kanyang sariling katawan. Ang gubat ay tahimik, ang hangin ay malamig, at ang buwan ay malinaw sa kalangitan. Ang ritual ay matagumpay, ngunit ang alaala ni Mara at ang kanyang sakripisyo ay mananatili sa puso ni Tomas magpakailanman. Ang sumpa ng aswang ay hindi ganap na nawasak, ngunit sa tulong ni Mara, siya ay nakabalik sa mundo ng tao, may bagong aral at bagong pananaw sa buhay. Pagbalik ni Tomas sa baryo, naramdaman niya ang pagbabago hindi lamang sa katawan kundi sa sarili. Ang kanyang puso ay puno ng pasasalamat at ang bawat sandali ay may bagong kahulugan. Alam niyang ang buhay ay mas mahalaga kaysa sa anumang yaman o kapangyarihan, at ang kabutihan at tapang ng puso ay siyang tunay na nagliligtas sa tao mula sa dilim. Sa gabing iyon, habang nakatanaw sa buwan, tahimik na ipinangako ni Tomas na patuloy niyang iingatan ang mga aral na iniwan ni Mara.
Hindi na siya magiging biktima ng tukso, at kahit na minsan ay makaramdam ng pangungulila, ang alaala ng kabayanihan at sakripisyo ay magsisilbing gabay niya sa bawat hakbang sa mundong kanyang ginagalawan. Pagbalik ni Tomas sa baryo, tila normal ang lahat sa unang tingin. Ang mga tao ay abala sa kanilang pang-araw-araw na gawain, ang mga bata ay naglalaro sa kalsada, at ang mga hayop ay tahimik na naglalakad sa paligid. Ngunit sa puso ni Tomas, alam niyang may kakaibang nangyari, isang bagay na magbabago sa kanya magpakailanman. Ang kanyang karanasan sa gubat, ang ritual ng pagpapalit katauhan, at ang sakripisyo ni Mara ay nag-iwan ng marka na hindi mabubura. Sa mga susunod na gabi, napansin ni Tomas na may kakaibang mga pangyayari sa baryo. May mga hayop na biglang nawawala, may mga anino sa gilid ng mga kalsada, at may mga bata na nagsasabing nakakita sila ng isang babae na nakatayo sa bubong tuwing gabi, tahimik na nakatingin sa kanila. Ang mga tagpong ito ay nagpaalala kay Tomas sa sumpa ng lahi ng aswang, isang paalaala na ang mundo ng tao at mundo ng dilim ay laging magkakaugnay. Sa kabila nito, unti-unti ring bumalik ang katahimikan sa kanyang buhay. Ang pamilya ni Tomas ay nakaramdam ng ginhawa at kaligtasan, at ang baryo ay patuloy na tahimik sa araw. Ngunit si Tomas, bagaman tao na sa katawan, ay hindi na kailanman natulog ng mahimbing tulad ng dati. Sa bawat kabilugan ng buwan, naririnig niya ang malamyos na bulong ng hangin, tila tinatawag siya ni Mara mula sa gubat. Ang tinig na ito ay paalala ng kabayanihan at sakripisyo ng kanyang kaibigan, pati na rin ng peligro na patuloy na nakapaligid sa mundo ng tao. Sa paglipas ng panahon, natutunan ni Tomas ang kahalagahan ng pagbabantay at pagiging mapagmatyag. Hindi niya pinapayagan ang tukso ng kapangyarihan o kayamanan na lamunin ang kanyang isip. Ang kanyang karanasan ay nagturo sa kanya na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa pisikal na anyo o sa kakayahang manghimasok sa iba, kundi sa tibay ng puso at katapangan ng kaluluwa. Ang baryo ay nanatiling tahimik, ngunit si Tomas ay laging handa. Alam niyang kahit sa katahimikan, may mga nilalang na nagmamasid sa paligid, naghihintay ng pagkakataon. Ang kanyang buhay ay patuloy na umiikot sa pagitan ng realidad at alaala ng mga aswang, at bawat hakbang niya ay may kasamang pangangalaga at respeto sa mundong kanyang pinaglalaruan. Sa huli, habang nakatanaw sa buwan at nakikinig sa malamig na hangin ng gabi, tahimik na pinangako ni Tomas na hindi niya ipagpapabaya ang mga aral na iniwan ni Mara. Ang kanyang karanasan ay nagsilbing gabay, paalaala, at aral. Kahit sa gitna ng kadiliman at tukso, ang puso ng tao ay may kakayahang manalo sa anumang panganib, basta't nananatiling matatag at tapat sa sarili. At sa ganitong katahimikan ng baryo, bagaman may halong takot at alaala ng sumpa, nanatili si Tomas, isang tao na nakaligtas, natuto, at handang harapin ang bawat bagong gabi ng may tapang, pagmamahal, at pag-asa. E dalawa.